Yo, what's up mga ka-Earth? So, magandang umaga sa inyo. Good morning, good morning. Today is our day 4 dito sa Canada at time check is 7:30. So, mag-iikot-ikot muna ako dito sa neighborhood. Papakita ko sa inyo. Samahan niyo ako. Pasyalan natin yung meron daw ditong malapit na park. Good morning, mother. <laughs> Ginaw na ginaw ka.
Eh, talaga namang maginaw eh.
Tama ka sa akin?
Ayokong maginaw. <laughs> Hindi ako tatagal doon.
<laughs> Oo, tsaka medyo malamig eh. Tiningnan ko sa temperature, 3 degrees. Ayan o, 3 degrees yung temperature dito sa Edmonton ngayon. So, tatry ko na lumabas. Ayan, explore, explore muna tayo dito. Tingnan natin kung ano yung ating makikita. So, ayan. Let's go. Baba na tayo. Maaga. Ano tayo, morning walk. Pero yung jacket ko pang ano, pang Eskimo. <laughs> Alright. Ay, good morning. Hindi na kaya ako lalamigin ito. <laughs> Let's go. Teka. Wallet. Hindi ko pala dala yung wallet ko. Kunin ko muna yung wallet ko. So, ayun. Pababa na tayo. Inom muna tayo ng water. Maaga pa naman. Hintayin natin para medyo uminit-init. Tingin ko lumalabas na yung sikat ng araw sa labas eh. Alright, let's go. Ooh. Naramdaman ko agad yung ano ah.
Saan natin baka mamaya eh. Ay, wala naman siguro magnanakaw dito, no? Wala naman siguro dito ang akyat bahay, no? Naramdaman ko agad yung ano, dampi ng hangin. Yan, good morning, good morning, Alberta. So, sabi ni Utol, labas lang daw ako dito. Tapos kanan. O, so, from sa bahay nila, kumanan ako. Wala, walang ganong usok sa bibig. Ayan, papasikat na yung araw dun sa banda dun. So, 7:30, medyo, kumbaga dyan sa atin sa Pilipinas, parang ano pa lang, alas 5. Ah, may bus din pala dito. Parang mas gusto ko dito magdaan. May walkway. Sakto lang pala pag kami, ano, may jacket. Hindi ganong ano. Mararamdaman mo lang sa kamay pero sa katawan, hindi ganong maano. Hindi ganong malamig. Walking, walking muna tayo dito. Ah, luwang ng ano dito, bukirin, no? Maganda dito, ano, sa sugahan ng ano, kambing. Wow. Ang lalaki ng bahay. Malapit lang daw dito yung ano eh, park. Ayan, para tayo nag-explore-explore. Tama, pasikat na si Haring Araw. Sarap ng hangin, sariwa. Ano dito, spring, oh. Tamo yung mga puno, parang naglalagas. Spring nga ba ta? Fall. Taglagas. Ito pa, oh, taglagas, oh. Nalalagas na yung mga puno. Mga dahon ng puno.
So sabihin, kasunod ng fall, pa-winter na. Sabi nila dito parang ano eh, November yata ang start or bago matapos yung October, start na ng winter. So imagine, pag winter na dito, siguro punong-puno ng ano to, ng snow. Galing talaga ng mga bahay, no? <laughs> Sabi nga nung friend ng utol ko na sumundo sa akin, kasi ano sila dito eh, mailman. Saan silang katrabaho ni utol sa Canada Post. Minsan nga daw talaga nakakaligaw. Kahit na araw-araw na nilang ginagawa, nagdadala sila ng mga sulat sa bahay. Na lilito pa rin sila dahil nga magkakamukha yung street, magkakamukha yung bahay. Kita mo nga sila, ang tagal na nila dito, nalilito pa rin sila sa bahay. Kaya kailangan talaga meron kang ano sa cellphone mo, may Waze ka. Waze. Teka, baka mamaya hindi ako makabalik sa pinanggalingan ko ah. <laughs> Tandaan ko. Ayun, oo. Wala pa naman akong wifi sa cellphone ko. Wala akong SIM card dito. Wala akong data. 9:07. Galing ng mga bahay dito. Parang naninigas yung kamay ko ah. <laughs> Muusok ba? Muusok. Hindi pa naman. CY Becker Road. Ah, ito na siguro yung park na sinasabi ni Utol. Malapit lang pala. Kaso, pag sinama ko si Mother, baka sumakit yung tuhod. Malamig eh. Nga pala, shoutout doon sa mga dati kong kasamahan dyan sa Pilipinas, sa 8 Waves. Ayan. Shoutout sa inyong lahat. Ayan, popost ko sa inyo yung mga name nyo dito. Ayan, shoutout sa inyong lahat. Sa dami nyo, hindi ko na mababanggit. Ayan, pakitingnan na lang yung mga name dyan. Ayan, in-screenshot ko yun sa ating messenger, sa group, sa GC. Ayan, pakicheck na lang. Shoutout po sa inyo. Sila po yung mga nakasama natin sa 8 Waves dati na mababait, masisipag, mga gaganda at mga gwapo. Ayun. Muusok.
Oh, ito na pala yung park. Ewan ko kung ito na yon. Malamang ito kasi may mga parang ano, upuan, mga slide. Yan. Muli, shoutout sa mga tropa natin dyan sa 8 Waves. Siyempre sa mga bossing dyan. Sila Ma'am Embet, sila Sir Mar, Sir Louie, Ma'am Mayet, ayan, Sir Tino, Sir Alex. Sino pa ba? Ma'am Malin, ayan. Shoutout sa inyong lahat dyan, mga bossing ng 8 Waves. Naghahawan dito ng damo, oh. Masakit na yung kamay ko, ah. <laughs> Negative 3, oh. Negative 3 yung ano dito, temperature today. Ah, pang mga kids. May mga slide. Ang lamig. Dapat pala naka-ano ko, naka-gloves. <laughs> Masakit yung kamay ko. <laughs> So, isa pa napansin ko dito sa Canada, walang ano dito, walang mga tao sa labas. So, ibig sabihin, busy talaga yung mga tao dito sa mga pang-araw-araw nilang buhay. Lahat busy sa work. Ayan, gaya nila Utol. Talagang puro work sila. Tapos pagka gusto nilang mag-unwind, ayan, nag-out of the country sila. Mga 1 week, ilang days. Pero most of the time, pagka dito sila, bahay lang sila, siyempre. Work, bahay. Tapos nag-a-allot lang talaga sila ng time para mag-travel, mag-enjoy kasama yung family. So, hindi uso dito ang ano, marites. <laughs> Hindi ka mukha sa atin sa Pilipinas, ano? Paglabas mo sa bahay mo, makikita mo na agad yung mga tao na ayan, nasa labas, may makakausap ka. Eh dito, kita nyo, ang haba yung nilakaran ko, wala man lang ako nakasalubong na tao. Good morning! Ah, mayroon dito, ano, naghahawan ng damo. Parang ano, kumbaga sa atin na halimaw. Traktora. Good morning, good morning. Ayan, no. Lumabas na si Sunrise. Banda ron.
Pwede pala dito mag-jogging, mag-walking kapag medyo tanghali. Siguro pag mga alas 12 ng tanghali dito, sakto lang. Kahit di ka na mag-jacket, kahit naka-t-shirt lang, tapos masarap dito magtakbo-takbo, mag-jogging. Ay, may mga walkway or runway. Sabi dito, it looks like a pond but it isn't. Please enjoy from a distance. Okay, maglakad dito siguro pagka tanghali. Medyo tirik yung araw kahit pa paano. Siguro mga ano ang temperature nun, mga 12? 12 or 15. Kasi pag umaga-umaga to, 3 to 8 eh. Tawid tayo dito. Natin to. Walang katao-tao. Walang katao-tao dito sa Edmonton. Ito. Hindi raw siya pond. Mukha lang pond pero hindi. Sabi niya, enjoy the view from the distance. Ano. May nakita akong ano dito. Tuloy sa banda rito. Parang ano daw to? Ano sabi dito? Storm Water Facility, caution. This is a man-made facility designed to help control flooding during rainstorms and snow melt. So wala namang snow. Pwede tayo dyan. Pwede tayo tulay. May parang ano doon, mini jungle. Mini forest. Doon. Baga sa atin, ano, sapa. So ano dito sa Edmonton, greenery. Greenery. Yan yung parang swan. Swamp. Swamp nga ba tawag doon?
So, lakad-lakad tayo. Pagka nakahinto ako, nilalamig yung kamay ko. <laughs> Umuusok ang bibig. Ay, walking in the morning. Wala talaga ako nakikita tao sa labas. <laughs> Busy sila, busy. So, mamaya na yung dating nila Utol from US. Siguro bukas makakapag ano kami. Makakapasyal kami sa ibang lugar dito sa Edmonton. So, kaya for the meantime, ini-enjoy ko muna yung aking sariling mag-isa. Ayan. Nagsa-sightseeing ako dito sa area malapit sa kanilang lugar. Doon ako dumaan sa kabila kanina eh. Sana may daan dito. Sarap dito magbike. Luwang ng bike lane, no? Walang dadaan. Bike lane or pwedeng mag-jogging. Walang katao-tao. So dito talaga napaka independent ng lifestyle dito. Walang mga ano sa kapitbahay, walang pakialaman. Solo flight ka, kumbaga. Na-amaze talaga ako sa bahay dito, pare-parehas lang eh. Magkakasalit lang yung kulay eh. May black, may gray, may cream, may white. Pero pare-parehas. Yun, ikot lang tayo doon. May daan naman. Doon tayo dumaan kanina eh. Umikot akong pa ganon. Ayan, balik lang tayo.
Walking, walking. Yan, salamat sa pagsama nyo dito sa aking pagwo-walking. At naipasyal ko na rin kayo dito sa Edmonton kahit papaano. Kumbaga, kakaibang tanawin sa mga normal na napanood nyo sa vlog ko. So ngayon, kakaiba. Yung dati puro disyerto at building yung nakikita nyo sa vlog ko sa Qatar. <laughs> Ngayon naman dito sa Canada, yan, greenery, nature. Ganda ng mga pine tree, oh. Sa Qatar, makikita mo doon, dates tree. Dito naman, pine tree. Ayan, approaching na ulit tayo dun sa may park na pinuntahan ko kanina. Sa pang napansin ko dito sa ano, hindi uso dito ang mga bakod. Wala silang gate. Bihira lang yung may mga fence. Wala talagang mga bakod. Tulad yan lang yung may bakod na isa. Pero dito sa side na to, puro open, no? Bagay, safest, isa sa mga safest country itong Canada eh. So, yun ang pinakamaganda rito sa Canada eh. Hindi ka nagwo-worry kahit iwanan mo dyan yung kotse mo or yung bahay mo, walang gate. Hindi, walang papasok sa'yo. Walang manloloob. Kaya yan, no? Open yung kanilang mga bakuran. Walang bakod. Ayan, medyo umalis ako doon sa park. Naglakad-lakad pa rin ako dito. Para medyo magkaroon naman tayo ng konting galaw-galaw, exercise. Tingnan natin kung ano pang meron tayong makikita dito kakaiba. Yung ilong ko nagtutubig. <laughs> Pag kumbaga sa pusa, basa yung ilong ko. <laughs> Ay. Kaya tama nga sabi nila, pagka winter dito, hindi po pwede na wala kang sariling sasakyan. Kasi ang mga daan ng bus dito, parang every 30 minutes or every 1 hour. So hindi ka tatagal na maghihintay sa labas ng ganong katagal. So kaya lahat dito halos may mga car, may kanya-kanya sasakyan. Dahil pag winter, di mo talaga kakayanin. Kaya yung mga tao dito, tuwan-tuwa pagka summer. Nai-enjoy nila. Kasi sino ba naman ang matutuwa sa winter, no? Hindi mo ma-enjoy yung surroundings. So ayan, vlog-vlog lang tayo dito. Okay. Dito parang palabas na to ng ano, main street. Yun, nakita na rin tayo isang tao. Naglalakad. Paano may nakita tayo isang tao? Balik na tayo. Eh, dito sa kanan ko, meron pang isa. So, nakakita na tayo ng dalawang tao. <laughs> So, ayan, pabalik na ako sa bahay. At nilalamig na yung kamay ko, naninigas na yung kamay ko, tsaka yung ilong ko nagtutubig. <laughs> So, maraming salamat sa pagsama sa aking vlog. Kita-kita tayo sa susunod ko upload, mga ka-Earth. Ingat po ang lahat at God bless. Bye-bye!